So, hi guys! Welcome back to my vlog. This is Myrvic Tagadtad Daily Vlog's, ang babaeng walang pansin for today's video. Ayan, dahil fiesta na sa amin, meron kami isang malaking lechon. Dahil marami kaming pera ngayong fiesta. So, ayan, nagyabang ako kasi marami akong pera. Hindi katulad ng iba, naghanda, inutangan <laughs> lang. So ngayon, ayan, nakikita niyo yung lechon, yung mga handa na yan. Napakarami, di ba? So yan, galing yan sa bulsa ko. Hindi ko yan inutangan. So ngayon, for today's video, oh, magyayabang tayo dahil marami tayong pera. Pag marami kang pera, go, pagyabang mo yan. Di ba? Ganun na talaga tayo mga Pilipino. Pag marami kang pera, go lang, go. Spend your money. So ayan. So ayan pa, napakapuno ng ref namin for today's video. Ayan, mga ano yan, mga dessert. Graham, buko salad, and then maha. Diyos me, di ba? Ganun talaga pag marami kang pera, buy, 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 buy with your money, di ba? So ayan ang aming napakalaking lechon. So ayan, marami na kaming bisita. Ayan yung mga paper plate, di ba? Naka-ready na yarn, juice, soft drinks, and then iba-ibang klase ng handa. May chicken hamonado, merong uh, isdang inihaw, may kakanin, merong dinuguan, mapaklay, may kaldereta, et cetera. So ayan na ang aming handa for today's video. So kain, share your blessings. Pag piyesta kasi kahit sino yung pakainin mo, go lang. Pag pupunta ng bahay nyo, pwede naman kumain ng libre. Kasi, kasi ganun talaga pag piyesta sa probinsya. Kaya kahit sino yung pumunta sa inyo, welcome sila dahil isa silang visitor sa inyong bahay. Happy Fiesta, Urdaneta! Ay, ikaw na, ikaw na. Kain na, kain na, kain na. Kain na, okay na. So, ayan na nga guys, start na ng hiwaan. Happy Fiesta! Lechon! Kain! Mmm! Mm. Sound check! Mmm! Sarap!
Tayo.
Mmm!
Diyan na sa pag-inom makakaon ka ba?
Sa akin yung ano, ano, sa plato.
Ay na, dalilan mo.
Yeah, Happy Fiesta! More blessing!
Ay, lang tani mo. Ako. Ikaw po tila.
Hi!
So ayan, tara, kain tayo ng dessert, kain tayo ng Grahams for today's video. After kumain ng lechon, konti lang yung kinain ko, hindi nga ako kumain ng, ay kumain ako ng kanin, konti lang. Tapos, wala, nakakasawa eh, di ba? Pag andyan na maraming pagkain, nakakasawa na yung mga pagkain na sa harap mo. So parang, pag wala ka lang nakikita, yun lang, parang gusto-gusto mo kumain ng maraming lechon. Pero pag nandyan na, Diyos ko, nakakasawa. Pag maraming pagkain na nasa harap mo, di ba? Ganun naman talaga pag piyesta. Nakakasawa pag andyan na yung pagkain. Pero pag wala na, pag tapos na yung piyesta, saka mo hanap-hanapin yung mga dessert, yung mga ulam na mga niluto nyo nung piyesta, di ba?